Hello, hello, hello. Good morning. Ito na naman po ako at ako ay magagawa ng juice. Isang apple. Alam niyo ba na an apple a day makes the doctor away? Totoo ba talaga yon? Pero siguro nga, dapat talaga naman kasi sobrang vitamin ng apple. At saka gagawa rin ako na kasama na rin ng isang avocado. Ayan, akin na silang binubuksan. Avocadong punong-puno rin ng vitamin. Alam niyo ba na ang isang avocado a day ay nagkakaroon to ng value ng 40% na folate, 20% ng value ng vitamin C at 30% ng vitamin K. Samantalang ang mango naman, ay nako, yung manggang yan ay napulot ko lang yan doon sa aming sa labas at tinry ko lang makakuha pa rin ng kahit konti. Ay wala na, hindi na pwede. Sobrang lamog na. Ay, talagang kahuli-huli ang bunga na lang yan, yung mangga na yan. O yung itong isang to, hindi ko alam kung pwede pa to. Pero kahit sana konti makakuha man lang ako yung hindi siya lamog at para magkaroon naman ng konting tamis ang aking gagawing juice ngayong araw na to. Ayan, sana nga. Oh, ito, maganda pa naman pala yung gilid. May makukuha pa rin ako kahit konti. Ayan, oh. Pwede na yan kahit kapraso. Ayun, yun, makukuha ko yan. Yan, yan, yan. Ito, ito, yan, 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 yan. Yan, okay. So, ito na. Titingnan ko pa rin tong gilid kung pwede pa rin itong gilid na to. May makukuha pa rin. Wala na kasi akong mapulot dun sa aming mga mangga. Wala na, nakalipas na eh. So, nagtry lang akong mamulot ngayong umaga kung may makukuha pa ako. Pandagdag sa aking gagawing juice ngayong araw na to. Kasi araw-araw ayan, oh, ito, ayan, pwede pa yan. Kahit, ayan, hindi na to pwede. So, okay na ako, nasisipon pa rin man din ako. So, ito na, akin ang kakayudin o kukunin yung pinakalaman ng avocado. Alam nyo ba na ang avocado, ito isang powerhouse na superfoods. Marami itong dagdag na biyaya para sa ating katawan. Ito ay isang anti-aging din at meron din tong healthy fats. At samantalang meron tong, yun nga, sabi ko kanina, vitamin E tsaka vitamin K. Meron din magnesium at tsaka potassium. Yung avocado yan, yan ang uwi sa akin ni Ray noong anniversary namin. Green pa yan noon, eh nahinog na. So ilang araw din siya kung siyang inintay, mga 3 araw. At ngayon ko lang siya uli kakain. So gagawin ko siyang juice. So okay na. At susunod ko naman tong mansanas aking babalatan para Gawin ko nga juice ngayong umaga. Kasi araw-araw yan gumagawa ako ng juice. Kung ano yung nandito sa aking lamesa, yan ay aking ginagawa at napakaganda sa katawan ng umiinom. Lalo kang merong kasamang mansanas. Ang sarap, o tingnan ang lutong, o diba? Ganyan ako. Tuwing umaga, ganito ang gawa ko. Kung ano talaga yung nandito sa lamesa. So, hintayin po natin maya-maya at ito ay aking gagawin ng juice. Pero nakita nyo naman, no, ang sarap kumain, di ba? Ang lutong kasi, hindi po pwedeng hindi mo kakainin habang binabalatan o hinihiwa. Dati hindi ako mahilig sa mansanas, pero ngayon natutunan ko na na kumain ng mansanas at pag ako'y nanawa sa pagkain, ginujuice ko. Nakita nyo naman, di ba? Sa pagbabalat lang, halatang halata ng napakalutong. Kasi super mura ng mansanas ngayon. Nadaanan ko nga kanina, isang tumpok, 100, ilan man lamang piraso, 7 piraso. Kaya sino ba naman ang hindi bibili, di ba? So yan naman ay umaabot ng kahit ilang araw, mga 3 araw, hindi pa naman sila sira at malutong pa rin. So eto na, okay na to at ito ay akin ng mga i-blend para maging juice. Siyempre, lalagyan natin ng isang basong tubig. Ayan na, nakayari na rin ako. Ito na. Sobra yan sa isang baso. Ayan, ay napakabango at mukhang napakasarap. So, iinumin ko muna yung iba. So, ayan na, ang huling patak. Ininom ko kasi yung iba para magkasya dun sa baso. Sarap. Hindi siya matamis. Lasang, naghahalo yung lasa ng avocado, tapos yung apple, pero yung mangga na kaprasong nilagay ko, hindi siya naglasa kasi kapraso lang nilagay ko. Dahil hindi ko naman nagamit yung iba nga. So, masarap. Napaka-delicious. Hindi siya sweet, pero napakasarap.
So sana gayahin nyo rin, ano? Any kind of fruits na nakakapagbigay ng sustansya sa ating katawan ay kung wala kayong juicer, i-blender nyo, walang problema. So, thank you very much for watching. Ayan, tumilaok na naman yung manok ko kasi mag-aalas 10 na ng umaga ngayon. Kaya alam niyo naman mga manok dito sa amin, pagdating ng bago mag alas 10, 11 hanggang 12, tilaukan ng tilaukan yan. So, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.